Hello! Nandito po tayo ngayon sa ano, bagong, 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 bagong lugar daw, sabi nila. Kaya sinubukan natin puntahan siya. Ano po la siya la? Eh, nagulo na. Wukaisha Line. Sakay po kayo ng Wukaisha Line, Brown Line, tapos baba po, baba po kayo sa Tai, Kai Tak pala. <laughs> Sorry, syempre, first time eh. Kai Tak, tapos exit B. Tapos makita nyo pa na, na Oasis Kai Tak. Tapos balik na po kayo. Ang dali-dali lang, makikita nyo kagad yung ano yung place. So, eto na. Hindi na ako makapaghintay. Kailangan ko na siyang ikut-ikutin. So, siya nga pala, um, ano, Keng Romero, please like, like and subscribe. O pwede na rin kayo mag-comment. Okay ba? O sige, let's go! Excited na ako. Excited na ba kayo? Sige, bye-bye! Hello! Welcome to Kai Tak. Yan. Kita niyo po ang place na ito. Sobrang ganda. Wow! First time ko pong pumunta ngayon dito at marami daw pong ganap dito. So, isa-isahin po natin kung ano meron dyan. Wow! Bagong gawa daw to eh. So, tingnan natin kung ano meron. <laughs> Ooh! Amazing! Hello! Yan. Nandito na po tayo sa Oasis Kai Tak Park daw. Kita nyo, bagong-bago. Fresh na fresh. So, syempre, nandito yung ating mga kababayan. Kasi day off ngayon. Yan. Kita nyo yan? Ganun. Diba? Purple na purple. So, puntahan natin siya. Ikutin natin anong meron dito. So, let's go. Wow. Wow. Hmm.
Hala! Hello! <laughs> Ang ganda ng place na matatagpuan dito sa Kai Tak, Hong Kong. Sakay lang po kayo ng Wukaisha Line. So, hello! Shout out po sa inyong lahat dyan! Hello! Mukhang uulan na. Yan ang mga place. Nakita niyo sa baba. Hmm. Thank you for watching! Please like, share, and subscribe. And comment na rin po. Keng Romero, thank you very much! Enjoy!
Iki malah biasa iki. Yang iki malah biasa iki yang. Iya. Sik sik sik. Kinunek ko yung ano. Kinunek.
Ko si Nessie. Hotspot.
Ito lang po siya. Pagbaba niyo sa Kai Tak Station, turn left or right. Yan. Hanapin niyo lang kung saan po. So, ayan.